Good morning, good morning, good morning mga brother. <laughs> Magandang, magandang, magandang buhay sa inyo lahat-lahat dyan. Shoutout sa mga brother natin bumabiyahe at umariba na sa kalsada sa mga oras na ito. Ingat-ingat lang po tayo saan man tayo mapunta. Ingat-ingat tayo. Sumunod tayo sa mga batas trapiko at sa mga road signs na ating nakikita sa ating mga pinagdaraan ng daanan.
Baliw.
<laughs> Ganun nga mga brother. So shoutout sa inyo lahat dyan. At siyempre, nandito na naman tayo para sa isa na naman ating vlog na pag-uusapan natin na yung mga road signs na yan mga brother. Kaya shoutout, shoutout sa inyo dyan. At shoutout din sa mga nagre-review dyan. Kung isa ka sa nagbabala kumuha ng lisensya, ito brother, isama mo sa pagre-review mo dahil yung pag-uusapan natin ay ang mga road signs.
Bola lang yan.
Susubukan natin isa-isa ipaliwanag sa'yo kung ano yung nakikita mo sa iyong papel na tinitingnan sa mga oras na to. Ayan na yung mga road signs mga brother. So shoutout sa'yo dyan. At kung bago ka pala sa channel ko, baka pwede pahingi ng like, comment, at click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong vlog. Kaya tara, let's go! Ayun na nga mga brother. At pupunta na tayo sa road signs na ating pag-uusapan. At yung road signs na pag-uusapan natin ngayon ay ang... Ito brother, nakikita mo yan? No blowing of horns, ika nga mga brother. Yun, kung nakaraan pinag-uusapan natin ay yung tungkol sa busina. Ito ngayon mga brother, huwag kang bumusina. Makikita mo ito, marami kang makikita dyan sa mga simbahan, sa tapat ng school, yan.
Baliw. Inaamin ko na.
Mga brother, pag nakita mo yung ganyang sign, huwag ka naman busina ng busina, brother, kasi baka mamaya, pag nakita mo yan sa tapat ng simbahan, bumusina ka.
Wala na.
Hindi, bawal brother, <laughs> bawal nga kasi baka mamaya nagdadasal yung mga tao doon, nakakabalahaw ka.
Finish na.
At kung sa school mo naman nakita yan mga brother, huwag ka rin busina ng malakas dyan. Tsaka bawal talaga bumusina pag nakikita mo yan.
Umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
Siyempre obey lang, obey traffic rules and regulation lang tayo. Kaya shout out sa inyo dyan sa mga brother natin na mga masunurin. Kaya kung kailangan mo ng busina, gamitin mo sa tama. Yung sinabi ko nakaraan sa may isa akong vlog na tungkol naman sa busina. Pero sabi ko nga, gagamitin natin sa tama para hindi tayo nakakaabala at nakakabalahaw sa daan. Kaya ganon yun, ganon ang paggamit ng tamang busina mga brother. Hindi porkit maganda yung tunog ng busina mo, put-put ka ng put-put yan. <laughs> Na parang pandesal ang pinag-uusapan, <laughs> brother. Kaya shoutout sa'yo dyan. At good vibes, good vibes lang tayo sa umaga sa mga oras na ito. Good vibes lang tayo. At babiyahe na rin ako, so shoutout sa inyo. Kung bago ka pa rin sa channel ko, pakihingi ng like, comment, at subscribe. Okay, okay. So, good vibes, good vibes. Babiyahe na ako at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Tara! <laughs> Ayun mga brother, time check. Mag-aalauna na. So, makulimlim siya, kaya madilim.
Bola lang yan.
Hanap muna tayo makainan mga brother. So, shout out, shout out sa mga brother natin. Tara, tara, tara. Kain muna tayo mga brother. Mahirap na.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo dessert mo.
Hirap ang kalaban ng gutom mga brother. Kasi bukod sa masakit yung katawan mo, masakit pa yung <laughs> ulo mo.
Hindi totoo yan.
<laughs> Kaya shout out sa mga brother natin hindi pa kumakain. Tara, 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 tara. Kain muna tayo mga brother. Mahirap na. Okay, okay. Hanap muna tayo ng makainan. Yan, time check mga brother. Alas 6:30 na. At galing ako ng Pasig mga brother. Kaya alas 6:30 na. Akyat na tayo ng Ortigas. Doon tayo mag-abang. Kasi kailangan makapunta na tayo ng South. May susunduin kasi ako ng alas 9.
Tamang-tama lang to. So ingat, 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 ingat sa ating pagdadrive mga brother. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout sa inyo. Chillax, chillax lang. Chillax, chillax lang tayo. Good vibes, good vibes lang sa pagdadrive. Kaya tara, akyat tayo ng Ortigas. Hey, yun, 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 mga brother. Nakapaghatid na tayo ng Soler, mga brother. Kaya ayos, ayos. Ingat, ingat tayo, ha. At umulan na naman siya, oh. Umulan ng tubig. Alam nyo na, ang tubig. <laughs> So, hanggang dito na lang ang vlog ko sa araw na to mga brother. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa isa ko na namang vlog. Sana magustuhan nyo ang mga vlog ko, lahat mga video ko. Kasi nag-upload ako mga brother isa o dalawang beses sa isang linggo. Eh, na-upload ko ang aking mga vlog. Sa abot ng aking mga kaya kasi mahirap mga brother. Mahirap din kasi mag-edit, mahirap mag-video. Ako lahat kasi kaya ganon, medyo matagal ako makapag-vlog. Kaya maraming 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 salamat.
Sa mga hindi pa nakalike at nakasubscribe sa channel ko, please, brother, pakilike at subscribe naman yung channel ko para updated ka sa mga susunod kong video, mga brother. Ganon, ganon yon. At kung may comment, pakilagay na lang sa baba mga brother para mapag-uusapan natin yan. Idaan natin sa mabuting usapan yan mga brother. Baka dyan pa ako makakuha ng mga ibang technique sa mga comment nyo. Kaya comment, pre-comment na kayo sa baba. Comment lang kayo kung ano yung dapat nyo i-comment at kung ano yung nakikita nyo. Kung ano yung dapat baguhin at kung ano dapat itatopic natin. Okay? Okay ba yun? Okay ba yun? Kaya shout out, shout out sa inyo. Sa mga brother natin bumabiyahe, ingat-ingat kayo. Pag inantok, matulog mga brother. Sumunod sa mga batas trapiko, magiging disiplinado tayo, magiging disiplinado. Huwag kaskasero, brother, para mabuhay ka hanggat gusto nyo. Kaya, salamat, salamat! Hanggang dito na lang. Sa susunod ulit na vlog. Night, night! Okay, okay, let's go! Yun, chimpo. Naka-green ang stoplight natin. Siyempre. At dito tayo sa Malaysia, mga brother! Nasa MOA tayo! Ayan ah. Ayan. Nakita nyo ba yung ano, brother? Rotonda ng MOA. Ayan, ganda niyan, brother. <laughs> Ang ganda rin ng ulan. <laughs> Maulan talaga, maulan. Kaya ingat-ingat. Ingat-ingat tayo. Ayan ah. Yeah. Yeah, boy. Diba? No? Hindi nag-iiba yung kulay ah. Nag-iiba yan dati ah. Ayaw na. <laughs> O baka nabasa kaya ayaw nang lumipat ng kulay. Ano ba naman yan? Nagtampo. Oh, maano talaga. Ang daan ng kalsada natin. Basa, mga brother. Umulan kasi. Umulan yata eh. Kaya yung tubig basa eh.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Oh, go, go, go!
We are heroes tonight.
Huwag maya.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Grabe talaga, oh. Namumutik. Eh? Nakailang beses na ako nag-gano ng vlog ko dito, ah. Ilang beses na ako nagtapos ng vlog ko. Okay, okay mga brother. Good night, night.